Sorry ha. Wrong judge ko. Hey, abi na kog unsa ning hearingan ni. Abi na kog sarsuela. Nangabulabog na gid hinuon sila. Nanga taranta og ang pamakak solid kaayo. Grabe. Thank you very much, Senator Imee Marcos, murag nakabawi pud ka ay. Nakabawi. Nakabawi. <laughs> Diri nato nakita kung unsa ka lig-on mamakak ning atong mga opisyal. Tanan yung mga paagi sa pagpamakak ila na yung gibuhat. Ha? Kini nga hearing mao nang nasayod tang tanan unsa gid nahitabo adtong panahon na ug unsa ka bakakon atong mga opisyal sa pulis, ang atong DND secretary, ang atoang ultimo si Año namakak pod. Ah, si Jonvic Remulla sa DILG namakak pod. Wa gyud ning mga tawhana ni. Woo! Unsaon na lang pag unsa ma-expect nato ning gobyernoha nga mga top officials sa Marcos administration mga bakakon man? Pero at least nabulabog sila, nabulabog. Thank you very much, Senator Imee. Sorry ha, namali kong pagtuo nimo karon nga hearing. Sorry, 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 sorry.